Good morning! Ah, uh, yan, uh, maiba tayo mga pa, mga ka-R P, no? Uh, itong video na to para sa mga may sasakyan, no? Especially sa mga naka Toyota Revo, no? Ito yung part two ko na karuktong na na yung ang problema is uh, kapag naka-aircon, binopen yung aircon, uh, masyado siyang mag, nanginginig or ma-vibration, ma-vibration masyado, no? May minsan pa may pagkakataon na uh, naka-idle ka, namamatay. Nag parang uh, naglulus pa, naglulus yung power, ay yung ano niya, yung power ng makina, no? Kinakapos, no? Tapos yung R P M bigla lang bababa, babaksak, no? So ginawa ko tong video na to para makatulong na especially sa mga naka Toyota Revo, no? Ayan, uh, papakita ko sa inyo kung ano yung solusyon na ginawa ko. Okay? Uh, tara, simulan natin at para magkaroon kayo ng idea at sana magawa nyo sa mga sasakyan, especially sa uh, naka Toyota, Toyota Revo. Tara, pakita ko sa inyo. So ayan mga ka-Revo, uh, naka-on tong sasakyan ko. So ayan, talagang tinesting ko siya nung ilang minuto hanggang ngayon. Uh, hindi na siya tulad ng dati na yung R P M sobrang baksak yan kapag naka-on yung aircon, naka-on yung aircon. Naka-on yung aircon, bumabaksak talaga yan. May pagkakataon na minsan talaga namamatay, ano? Yan. Tsaka yung engine dito minsan lumalabas yan. So nalinis ko na lahat yung ano, yung, yung pero yung ano, hindi ko binaklas yung ano ha, yung throttle body, no. So ang ginawa ko is yung sprayan ko lang ng uh, uh, carburetor cleaner lang, ayos na yan eh. Or F I, pwede rin yun. Okay? Binabaran ko ng binabaran. Wala naman problema sa sa ano, sa pinaka throttle body tsaka sa A I C B, no? Wala nang problema doon. So ang naging problema talaga dito is yung uh, kinakapos siya ng uh, ng vacuum. Kaya ang ginawa ko, uh, nag-D I Y ako at papakita ko sa inyo. No, kaya kita niyo maganda yung ano, yung R P M niya. So hindi talaga siya namamatay, hindi siya masyadong manginig. Okay? So tara, simulan natin para ma magkaroon kayo ng idea. Okay? So ito yung ginawa ko, no. Uh, naglagay ako ng idle up. Uh, nag- nag-install ako, nag-D I Y ako ng idle up, no. Dalawang wires lang yan. So isa sa ground. Okay ko, tapos yung isa sa positive ng compressor. Ito ko tinap. Okay? So hindi ito tutorial ha, binibigyan ko lang kayo ng idea para magawa nyo rin sa mga, sa mga sasakyan nyo. So ayan. So ang ginawa ko, ayan, tinap ko dito.
Yan, binutasan ko lang, nagkumuha ako ng hose, nag-D I Y lang ako, wala kasi akong mahanap na na fittings na para sa hose, no, para dito. Kaya ang ginawa ko, nag D I Y ko na lang. Yan, ginawa ko yan. Yan. Yan, para magkaroon kayo ng idea. Ito lang ginawa ko. Tapos timino na. Timino na yung, uh, yung sasakyan ko, no. Nagdagdag, naglagay ako ng idle up, no. Isa talaga kinakapos ng hangin, no. So ito talaga nalinis ko na yan. Pero hindi ako nagkalas. Spray spray lang. Okay? So chinek ko na rin yung mga wirings wirings niya, yung mga sakit. Chinek ko na rin. No. So ayan, para makatulong sa inyo, ayan lang yung ginawa ko. Yan, lagay lang ako ng idle up. Okay lang, bye-bye. Peace out.